Kabanata 5. Hindi natuloy ang pagpunta nila sa poultry. Pero kinaumagahan ay isang basket ng itlog ang nagisingan ni Gwyneth. As usual, siya uli ang unang bumangon. Kaya sa kanya ibinigay ni Nanay Pining ang basket. Pinapabigay sa inyo, galing kay RD. Parang pati ang ginang ay nakikisali na rin sa pagrereto sa kanila ng lalaki. Kakaiba ang ngisi nito habang iniaabot ang basket sa kanya. Salamat po, ani Gwyneth. Tsaka kinuha ang basket. May nakasabit palang tarheta sa handle noon. Nang mabasa yon ay ganoon na lang ang tawa niya. Alay ko sa'yo ang mga itlog ko. Hindi niya alam kung may doble meaning ang mensahe. Pero ini-imagine pa lang na iniaalay ng lalaki ang mga itlog nito sa kanya ay... Teka, hindi yata siya natatawa roon. Medyo nakikiliti ang imahinasyon. Huwag kang malaswa, gaga, kay aga-aga. Sinong malaswa? Nagising na pala si Yoli at nakababa na rin. Nakaisyoso ito sa basket, pati na sa mensahe. Ha ha ha! Ibang klaseng magregalo ang lalaking yun. Komento nito. Mukhang pati ito ay nakiliti ang imahinasyon sa nabasa. Huwag mong pag-interesan ang itlog niya. Muntik masita ni Gwyneth ang kaibigan. Naunahan lang ng pagtunog ng cellphone niya. Si Randall na naman. Napakunot noo siya. Kulit-kulitan mode na uli ang lalaki. Hindi niya sinagot pero hindi rin pinatay. Dededmahin na lang niya. Tumigil na ang cellphone sa pagtunog. Pero ilang sandali lang ang lumipas ay nagring na naman. Pahinog ka? Sa loob-loob niya. Maya-maya ay natanaw ni Gwyneth si Prieda pababa ng hagdan. Mukhang bangong hango ito sa kama. Gulo-gulo ang buhok. Hindi man lang yata nagmumog. May nakasalpak na cellphone sa tenga nito. Oo, nakita ko na siya. Buhay pa naman. Hindi ka OA. Eh no. Sinisita ni Prieda ang kausap. Kapagkuwan ay sa kanya tumingin. Hoy, ba't di mo raw sinasagot ang phone mo? Akala tuloy nito. Itinuro nito ang cellphone na hawak.
Akala niya comatose ka na. Tumatawag daw siya pero ring lang daw ng ring ang phone mo. Si Randall. Tinawagan si Prieda. Nangahas ito. Hindi natakot matunaw ang tenga sa mga salitang tiyak na maririnig mula kay Prieda. Fantastic. Si Randall yan? Ani Gwyneth. Randall? Mag-aaksaya ba ako ng oras sa impaktong yun? Si RD. O, kausapin mo. Sukat isinalpak ni Prieda ang cellphone sa mukha niya. Napilitan na siyang kunin yon. Sorry about the eggs. O yung komento ko, to be exact. Bungad ng lalaki matapos mag-hello ni Gwyneth. Bakit mo naman hinihingi ng paumanhin ang mga itlog mo? Ganti niya. Umugong ang mahinang pagtawa ni RD. At kagaya ng ilang beses na narinig yon, nagdiwang ang pandinig ni Gwyneth. Animo musikang likha ni Mozart ang kanyang narinig. Baka, eka ko, na-offend ka. Hindi ako pwedeng ma-offend sa itlog. Kung kay Santa Clara nga eh, itlog ang iniaalay. Ako pa na ordinaryong mortal ang magrereklamo? Hindi ko nga lang magagarantiyahan sa'yo na hindi uulanin ang kung anumang lakad mo. Oy, sobrang witty ang ale. Kantyaw kay Gwyneth ng mapang-asar na bahagi ng kanyang pagkatao. Tumawa na naman ang lalaki at bigla, naging misyon na yata niya ang patawanin ito. Para hindi matigil ang magandang tunog na pinagpipistahan ng kanyang tenga. I was thinking, you seen the eggs. Maybe you like to meet the chickens that laid them. Ha? Hindi agad na-gets ni Gwyneth ang ibig sabihin ni RD. Ah, ipapasyal kita sa poultry complex and piggery. You like? Like na like. Sige ba? Sina Pieda. Ayaw niya eh. Tinanong ko na kanina. Some other time na lang daw. Alam na agad ni Gwyneth ang gimmick ng kaibigan. At sige, sasakyan niya. Daanan kita ng 10 ha? Okay lang ba? Okay pa sa alright. Sige. May napuntahan na rin ilang poultry farm si Gwyneth at walang pantastiko sa pinagdalhan sa kanya ni RD. May manok, may itlog, may sisiw. Pero kung ang tuwang nadarama niya ang pagbabasehan, ay daig pa yata niya ang ipinasyal sa Palawan Underground River. Mukhang nakakawilihan mo na rito ah. Malamang bibilhin mo na ang farm. Komento niya.
Hindi pa done deal, pero papunta na nga siguro doon. Depende na lang. Depende saan? Sa other factors. Pumasok sa isip ni Gwyneth si Regine. Kasama ba ito sa tinutukoy na other factors ni RD? Malamang. At naiinis siya dahil doon. Why can't the guy just drop the woman? Move on and never look back. Pero dapat din yata niyang itanong yon sa sarili. Like kung magkakabalikan kayo ni Regine o hindi? Hindi siya nakatiis. Naibulalas na niya ang iniisip. Natigilan si RD, tsaka ito humugot ng malalim na hininga. That part is, well, almost a done deal too. I know that it's time to move on, whether I like it or not. Pagod na rin ako. Gusto ko nang umayos ang buhay ko. Ang utak ko. Wow ha! Parang totoo. I'm trying my best to make it happen. Ikaw ba? One step at a time muna ako. So far, nagawa ko ng deadmahin ang mga tawag ni Randall. Uy, galing! That's a good start. Me, I changed SIM cards. Pugante mode pa rin ako. So hindi pa alam ng binata kung kaya nitong i-resist o hindi ang bruhil ng ex-jowa kung sakaling feel uli ng babae na bumalik sa buhay nito. Eh di magmonghe ka na para tuloy-tuloy na. Hindi yata bagay sa akin ang kalbo. Tumawa si Gwyneth, pero naisip niya, kahit napanot ang lalaki ay okay pa rin ang kaitsurahan nito sa kanya. Which begs the question, why his girlfriend keeps dropping him? Lukaret ba ito? Power tripper? O nagmamaganda? Marami pa silang pinuntahan ni RD. Napagod si Gwyneth pero magaan ang kanyang pakiramdam. Hindi sa ginagawa niyang panakip-butas ang lalaki. Nakakatulong lang siguro ng malaki sa kanya na may nakakasama siya na masarap kausap at naiintindihan ang kanyang pinagdadaanan. May naramdaman nga siyang panghihinayang nang ihatid na siya ni RD sa inn. Ang tanging konsolasyon niya, mukhang ito man ay bantulot pang maghiwalay sila. Sinamahan na nga siya nito hanggang sa pasyo. Pero matapos magpaalam ay ilang beses pa siyang nilingon. Ganoon din si Gwyneth. Lingon siya ng lingon. Natawa na lang siya at nakiliti mula kalingkingan hanggang bumbunan. Nang magpasya si RD na maglakad ng nakaharap sa kanya. Muntik nga lang itong matusok sa malaking cactus na nakatanim sa gilid ng hardin. Kumaway pa sa kanya ang binata, tsaka naglakad ng katulad ng isang matinong tao. Ganoon pa man, Hindi maiwasan ni Gwyneth na tanawin pa rin ang paglayo nito. Nang nakita niyang lumulan na ang binata sa Range Rover, ay tsaka lang siya pumihit para umakyat na sa kwarto nila. Pero nakakailang hakbang pa lang siya papasok sa inn nang may tumayo mula sa isa sa mga couches na nasa lobby at lumapit sa kanya. Randall? Para siyang nakakita ng multo. Sana lang gaya ng multo. Kapag kumurap siya ay maglaho ito. Pero hindi. Nakailang pihit na siya ay nakatayo pa rin sa kanyang harap ang lalaki. Umagma pa nga itong hahawakan siya sa braso. Mabuti at nakaiwas siya. You have every reason to be angry. Simula nito. Buti alam mo. Look, it's not what you think. Pwede ba, Randall? Sa dinami-rami ng pagkakataong ginamit mo ang dialogue na yan, eh umay na umay na akong marinig yan. Wala na bang iba? But it's the truth. At least this time, hindi kita tinutime. Yung girl na kasama ko sa pictures, that's Cindy. You remember her, don't you? Naalala nga ni Gwyneth. Naikwento na nga sa kanya ni Randall ang babaeng tinukoy. Hinahabol-habol daw nito ang lalaki. Pero tumatanggi si Randall. At base sa pictures, mukhang hindi na ito makatanggi. She forced me to... To what? Be sweet to her? Anong ginawa niya? Tinutukan ka niya ng balisong para akbayan siya? Para makipagkiskisan ng mukha sa kanya? Alam mo, Randall, nagmukha na akong tanga. Sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, kahit nga sa mga hindi gaanong nakakakilala sa akin eh. Tiniis ko yon dahil mahal kita. But there comes a time when enough is enough. Ito na ang pagkakataong yon. Sa sandaling yun lang, parang nabuksan ang isipan ni Gwyneth kung paano siya nagbulag-bulagan sa mga kalokohan ng kasintahan. Dahil natatakot siyang mawala ito. Ayaw niyang mawalan ng nagmamahal sa kanya. Napahiya siya sa katotohanang natukoy. Kasama siya sa tribo ng kababaihang may nararamdamang kakulangan sa sarili kapag walang nobyo. Pero kung ang nobyo naman niya ay katulad ni Randall, please baby. Nagpapahinuhod at puno ng lambing ang himig ng lalaki.
Pati ekspresyon ay napakalambot. Nagmamakaawa. Luluhod ako sa harap mo. Patawarin mo lang ako. No! Please! Lumuhod nga si Randall. Yumakap pa sa bewang niya. Come back to me, baby. I need you. Nangangatog na si Gwyneth. Alam na niya ngayon ang pakiramdam ng isang recovering alcoholic na biglang inalok ng alak o ng durugistang nagpaparehab na pinakitaan ng droga. Nasa harap niya ang napakatinding temptasyon at hindi niya alam kung kakayanin niyang tumanggi. Pero dapat. Ibinuka niya ang bibig para sabihan si Randall na tigil-tigilan na ang pagdadrama. Pero naunahan siya ng isang tinig. She's not coming back to you. Ibang uri ng panginginig ng kalamnan ang umatake kay Gwyneth nang makilala ang boses ni RD. Napakunot naman si Randall na napagawi ang tingin sa likuran ni Gwyneth. Agad itong tumayo mula sa pagkakaluhod. Sino ka? At bakit ka nangingialam sa usapan namin ng girlfriend ko? Anas ni Randall. Hindi mo na siya girlfriend at hindi na pwedeng maging girlfriend. Matigas ang tinig na balik ni RD. At bakit, aber? Mukhang maghahamon ng gulo ni Randall base sa pangungulimlim ng mukha. Bumaling na si Gwyneth kay RD. Hindi ito dapat makisali sa gulo. Dahil girlfriend ko na siya. Hayag ni RD bago pa siya makaimik. Napanganga si Gwyneth. Ano? Halatang hindi makapaniwala si Randall. Tumingin ito sa kanya. Mukhang napapantastikuhan. What is this guy saying? The truth. Inunahan uli si Gwyneth ni RD sa pagsasalita. Kaya pwede, lumayo ka sa kanya? Hinagip nito ang braso niya at hinila palapit dito. Inakbayan pa siya at hinapit. Nag-alsahan ang mga balahibo ni Gwyneth sa katawan. Nawala nga yata siya bigla sa sarili sa silakbo ng mga sensasyong naggagapangan sa kanyang mga kalamnan. Para siyang tinutusok-tusok ng aspile na pinapaliguan ng tubig na galing sa hot spring. Totoo ba yon, Gwyneth? Baling sa kanya ni Randall. Tell him, sweetie. Usal ni RD.
She felt his hot breath on her skin and it made her feel both woozy and tingly at the same time. Daig pa niya bigla ang lango sa alak. Sweetie? Ilang beses na ba siyang ginamitan ng terms of endearment ni Randall? Sweetie, honey, babe, cutie pie, at kung ano-ano pa. Pero hindi yata naging sintamis sa pandinig niya ang mga yon, katulad ng pagsambit ngayon ni RD. And to think that she was not really his sweetie. Babe, is this guy for real or what? Tanong ni Randall. And his babe did not sound half as good to her ears. Oo, he's for real and he's telling the truth. Iyon ang lumabas sa bibig ni Gwyneth. Hindi niya yon pinag-isipan, pero sa sandaling masabi ay ramdam agad niya she did the right thing. Pagkamanghang hindi mailarawan ang bumalot sa mukha ni Randall. Napakataas nga yata talaga ng bilib nito sa sarili, kaya hindi makapaniwalang pinalitan na niya ito. Rebound romances don't usually work. Nag-angas pa ito. I will make sure this one does. Sagot ni RD. Tama na po. Gustong takpan ni Gwyneth ang bibig ni RD. Hindi dahil ayaw niyang tuluyang makumbinsi si Randall na may bago na siyang boyfriend, kundi dahil parang pati siya ay malapit nang maniwala sa pinagsasabi nito, na alam naman niyang hindi totoo. Nagpalipat-lipat ang tingin ni Randall kina Gwyneth at RD. Nag-level up na rin si Gwyneth sa pag-arte. Inihilig niya ang ulo sa dibdib ng kuno-kunong katipan. And she felt another burst of spine-tingling sensation shoot through her. Oh, di ba Randall? Sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang mag-aksaya ng panahong magbiyahe pa papunta rito. The pictures you saw on Facebook say it all. Burado ka na sa buhay nitong friend ko. Boses ni Frieda ang sumingit sa usapan. Tumingin si Gwyneth sa kaibigan. Tumawag siya kahapon, nangungulit. Paliwanag ni Frieda sa kanya. Nakita pala niya yung ipinost kong mga pics sa account ko. Somehow, he managed to find out where we were. Eh di sabi ko, wag na siyang mag-abalang sundan ka kasi pinalitan mo na siya. I don't believe this. I don't believe you. Hindi yata matanggap ng ego ni Randall. To see is to believe. Di ba, Gwyneth? Sabi pa ni Frieda. Exactly. Si RD ang sumagot. Maybe this will convince you. Hindi man lang ito bumusina.
Basta na lang yumuko si RD. Sinapo ang baba ni Gwyneth at nang maiangat ang mukha niya ay dumapo na lang at sukat ang mga labi nito sa kanyang bibig.